Sa isang mapayapang lungsod sa labas, nakatira ang isang masayahing at matalinong babae na nagngangalang Yon. Siya ay masipag at tila may isang maliwanag na kinabukasan. Nakatira siya kasama ang kanyang bingi na may sakit na ina na nagpalaki sa kanya ng mag-isa. Sa kabila ng kondisyon, laging nagpapasalamat si Yon para sa kanyang buhay at mahal na mahal ang kanyang ina. Tinutulungan pa niya ang kanyang ina sa pananalapi sa pamamagitan ng pagtatrabaho ng isang part-time job. Para alagaan ang kanyang ina, si Yon ay madalas nagtuturo sa ina kung paano magsalita at magtimpla ng ilang halamang gamot para sa karamdaman. Isang araw, nagtatrabaho si Yon sa kanyang part-time job sa isang cafe, habang ang mga kaibigan niya ay tumatambay doon. Si Yon pala ay hindi pa nag-high school para mapagaan ang pinansyal na pasanin ng kanyang ina. Siya rin ay nabigo ang kanyang pagsusulit para makapasok ng trabaho sa gobyerno, ang kanyang pangarap na trabaho. Para ma-motivate siya, sinorpresa siya ng mga kaibigan ng isang libro upang suportahan siya sa kanyang susunod na exam. Sa kabilang banda, nagtatrabaho ang nanay ni Yon sa isang pabrika ng damit. Habang gumagamit ng makina, ito ay nasugatan sa kamay. Agad naman siyang tinulungan ni Yon at nagpasalamat sa katrabaho ng kanyang ina sa pag-aalaga nito. Si Yon at ang kanyang ina ay dahan-dahan naglalakad pauwi sa ilalim ng orange na langit na papalubog na araw. Lahat ng bagay sa kanilang buhay ay hindi perpekto, ngunit tinatanggap nila ito kung ano ito at nabubuhay sa pang-araw-araw. Kinabukasan, ang kanyang ina ay may sakit sa kanyang pinagtatrabahuan. Dumating ang kanyang katrabaho at binibigyan siya ng isang tasa ng maligamgam na tubig para mapawi ang kanyang ubo. Aksidenteng nabasa ang chat nila ng gabi na ang uwi ni Yon. Ang kanyang katrabaho ay naaakit sa kagandahan ni Yon, at hiniling sa nanay na ipakasal siya sa kanya dahil hindi na siya menor de edad. Sa kanyang ekspresyon, alam ng nanay na siya ay nagsasalita ng marumi tungkol sa kanyang anak na babae at sinampal ito. Pagkatapos ay binisita niya ang lugar ng trabaho ni Yon. Habang ginagawa ni Yon ang order niya, nakatingin siya sa kanya ng walang galang at patuloy na nag-iisip ng masama. Nang gabing iyon, naglasing ang lalaki sa kanyang tahanan. Hindi niya makontrol ang sarili at sinundan si Yon na naglalakad mag-isa pauwi. Bigla siyang niyakap mula sa likod at ni-rape sa isang damuhan. Nakahiga doon si Yon na gulat na gulat at walang lakas na natitira sa sarili. Napansin na nawawala ang kanyang anak, si Yon ay hinanap ng ina at paulit-ulit na tumatawag sa kanyang telepono. Nagbanta ang lalaki na sasaktan ang nanay ni Yon kung iuulat ni Yon ang insidente sa sinuman. Nang marinig ito, kumuha si Yon ng bato at tinamaan yung lalaki sa likod. Paulit-ulit niyang hinampas ang mukha ng bato hanggang sa mamatay ito. Dinala si Yon sa police station para sa imbestigasyon. Walang pakialam na sinabi ng opisyal kay Yon ang pag-atake sa salarin ay lampas sa pagtatanggol sa sarili at hindi niya dapat ito pinatay. Hindi rin mapapatunayan ni Yon na siya ay ni-rape dahil magkakilala silang dalawa. Malamang, makukulong si Yon at hindi sa juvenile detention dahil kamakailan lang ay hindi na ito menor de edad. Sa kabila ng kawalan ng katarungan, ayaw ni Yon ng tulong mula sa organisasyon ng mga karapatan ng kababaihan dahil nahihiya siya sa kalagayan niya ngayon.
Hinihiling pa niya sa kanyang ina na tanggihan ang anumang tulong mula sa labas dahil ayaw niya kaawaan ng mundo. Ang paglilitis ay nagutos na ang pagpatay ng lalaki ay hindi pagtatanggol sa sarili. Kaya, siya ay sinentensyahan ng 5 taon na pagkakulong. Ang nanay at si Yon ay umiyak ng husto dahil hindi nila gustong magkalayo. Paulit-ulit na pagmamakaawa ni nanay sa hukom na umiiyak at luha, ngunit lahat ng ito ay walang kabuluhan sa mata ng sistema ng hustisya. Pagkaraan ng ilang oras, dinala si Yon sa isang pambabaeng bilangguan bilang 2037. Siya ay nakatalaga sa selda 12, kasama ang 5 pang preso. Sa kanyang unang araw, siya ay agad na binubugbog ng isang agresibong ulilang bilanggo na pinangalanan Sarang. Sa kabutihang palad, nailigtas siya ng iba pang mga bilanggo habang naaawa sila sa kanya. Isang modelong preso na nagngangalang Heso ang nagbibigay sa kanya ng gamot upang gamutin ang kanyang pagdurugo, at tinulungan din siya ni Rose sa paglalapat nito. Dumating ang gabi, ngunit hindi makatulog si Yon. Buong gabi siyang umiiyak sa mga bisig ng isang preso na nagngangalang Lira. Nakiramay si Lira sa kanyang kalagayan at nagtanong sa kanilang big boss na ipagdasal si Yon. Kinabukasan, sinimulan ni Yon ang kanyang routine bilang isang bilanggo at sinimulang linisin ang selda. Sinubukan ni Lira na mapangiti si Yon sa pamamagitan ng pagbibiro at ibinabahagi sa kanya ang ilan sa kanyang pang-araw-araw na pangangailangan. Pagkatapos ay mayroon silang almusal na nakasponsor ni Heso. Sa paglipas ng almusal, nagpasya si Yon na magtrabaho sa repair shop para sa $30 sa isang buwan, na napakababa kahit para sa mga bilanggo. Sa kabila nito, ginagawa niya ito dahil kailangan ng pera ang kanyang ina. Sa kanyang unang araw, sinubukan ni Yon na kaibiganin ang mga bilanggo sa selda upang matuto kung paano magtrabaho, ngunit nakikita siyang pabigat sa mga gawain. Hindi alam kung ano ang gagawin, napunta siya sa trabaho ng tagabuhat ng heavy equipment. Pagkatapos ng trabaho, tinanong ni Yon ang babaeng guard tungkol sa kanyang sweldo. Ang babaeng guard ay sinusubukan na linlangin siya, na sinasabi na sila ay nagtatrabaho ng libre. Sa kabutihang palad, nagbibigay kaalaman si Jesus sa kanya. Sa gabi, nagtampo pa rin si Yon at tumatanggi kumain. Alam ni Lira na hindi nararapat si Yon sa kulungan, hindi tulad ng iba sa kanila, kaya palagi niyang sinusubukang pasayahin si Yon. Mukhang sumusunod din ang iba pang mga preso sa ginawa ni Lira at sinusubukang gawin ang kapaligiran na mas masigla. Biglang umiyak si Yon at nagmakaawa sa kanila na tumahimik, at kinukonsinti nila ito. Nang gabing iyon, nilapitan ng big boss si Yon na hindi makatulog. Ibinahagi niya na dati siyang may anak, ngunit namatay ito sa isang hit and run. Dahil sa driver, sinunog niya ang buong bahay, na ikinamatay ng 5 tao sa pamilya ng driver. Kaya ngayon, kailangan niyang gugulin ang kanyang buhay sa bilangguan habang pinagmumultuhan ng pagkakasala. Pinayuhan niya si Yon na magsulat ng mga liham para pakawalan ng pagkabigo. Nagpalipas ng gabi si Yon, nagsusulat ng mga liham sa kanyang ina upang gamutin ang pag-aalala ng kanyang ina.
Kinaumagahan, masigasig na nililinis ni Yon ang selda habang pinagmamasdan ng mga preso. Nang makitang nagbunga ang kanyang mga pagsisikap, nagtuturo si Big Boss at binigay kay Yon ang mga envelope at selyo para mapadala ang mga sulat. Dahan-dahan, si Yon ay nagsimulang tumanggap at nasiyahan sa kanya buhay bilangguan sa tulong ng mga bilanggo. Siya ngayon ay motivated na magtrabaho sa kanyang trabaho at maging masipag na nag-aayos ng selda. Sa paglilinis, nakita niya ang mga libro ni Heso tungkol sa kasaysayan at interesado dito. Pagkatapos ay pinayagan siya ni Heso na basahin ang anumang bagay sa kanyang shelf. Samantala sa labas, gusto ng nanay ni Yon na bigyan si Yon ng pagkain sa labas. Ang kahilingan ay tinanggihan ng guard, ngunit siya ay pinapasok ng hindi kasama ang pagkain. Bago makita ang anak, nagsasanay ang ina sa kanyang pagsasalita at ang kanyang pagkilos upang maglagay ng malakas na mukha sa harap ni Yon. Gumagana ito sa una, ngunit pareho silang namiss ang isa't isa at nauwi sa pagbigay ng pananabik. Binitawan nila lahat ng nararamdaman nila, bago nagkahiwalay ulit. Pagkatapos ng pagbisita, si Yon ay linagnat at hindi magawang bumangon para sa roll call. Ipinagtanggol siya ni Big Boss mula sa babaeng guard. Dahil dito, dinala si Yon sa infirmary at na-diagnose. Ipinahayag ng doktor at ng warden na si Yon ay buntis talaga. Hindi niya madala ang balita at gumawa ng malaking pagkabahala dahil ang kanyang buhay ay nasira muli. Kung kailan mukhang maayos na ang lahat, si Yon ay tinamaan ng isa pang malaking pagsubok sa kanyang buhay. Dahil sa kaguluhan, siya ay itinapon na nag-iisa sa pagkakulong. Pagbalik sa selda, nag-uusap ang mga preso tungkol sa balita. Sa kasamaang palad, kailangan ng mga anak ni Yon sa sanggol bilang panuntunan ng pagsubok na hindi siya isang biktima ng sexual assault. Malalaman nila kung kailan manganganak si Yon kung kailan nag-use G-test sa kanya ang mga doktor. Kinabukasan, iniimbitahan ng warden ang Big Boss para kunin si Yon mula sa nag-iisang selda. Ayan, pinapalo na ni Yon ang tiyan niya at nakahiga ulit na walang kibo. Buong gabing umiiyak si Yon sa kanyang kapalaran. Dinala si Yon sa selda at ang mga preso ay nagdebate ng husto kung dapat bang panatilihin ni Yon ang baby o hindi. Isang malaking away ang sumiklab sa pagitan ni Lira at Sarang dahil sa kanilang magkaibang pananaw hinggil sa usapin. Napunta sila sa hiwalay na mga sel upang itigil ang laban. Sa araw na iyon, ang nanay ni Yon ay bumisita kay Yon, pero hindi siya makapasok. Hiniling ni Yon sa mga guards na tanggihan ang lahat ng pagbisita dahil sa kanyang kalagayan. Ayaw niyang malaman ng kanyang ina ang tungkol sa kanyang pagbubuntis na maaaring magpalala ng kanyang karamdaman. Ilang beses siyang bumisita sa kulungan noon at sumuko sa huli. Siya ay parehong malungkot at nag-aalala para sa kanyang anak na babae, ngunit hindi alam kung ano ang gagawin. Si Yon ay naging mas tahimik mula noong siya ay nasa kulungan. Kinabukasan sa kulungan, dinadala ng mga bilanggo ilang masarap na pagkain sa labas para kay Yon dahil hindi pa siya kumakain simula nung balita. Biglang nang istorbo ang ilang bully mula sa ibang mga sel ni Yon. Naiinggit sila sa kanyang kagandahan at gusto nila dungisan siya. Hindi makatulong sina Rose at Heso kay Yon. Sa kabutihang palad, dumating si Big Boss at pinagbantaan sila na huwag guluhin pa ang mga babae niya.
Makalipas ang ilang oras, nagtingin-tingin si Sarang sa shop pagkatapos maligo. Nakikita niya na sinusubukan tusukin ni Yon ang tiyan ngunit natatakot na gawin ito. Muli niya itong binugbog dahil sa kanyang pag-aalinlangan hanggang sa paghiwalayin sila ng babaeng guard. Matapos malaman ang kanyang mga aksyon, nagpayo si Big Boss kay Yon para humingi ng tulong sa publiko. Gayunpaman, tinanggihan ito ni Yon dahil ayaw niyang kaawaan ng mundo. Ayaw din niyang malaman ng kanyang ina ang kanyang kalagayan. Naiintindihan ng mga bilanggo ang kanyang pangangatwiran at inilagay ang kanilang pag-asa sa muling paglilitis. Baka ma-abort din ni Yon ang baby kung ito ay pinasyahan bilang sexual na pag-atake. Hindi lang ang mga nakakulong sa selda, maging ang warden ay nagsimulang maawa sa kondisyon ni Yon. Sa pagkakataong ito, inilipat siya sa mas mataas na sweldo at mas madaling trabaho. Higit pa rito, ang lugar ng trabaho ay mas malapit din sa infirmary upang matiyak ang kanyang kaligtasan. Sa kabila ng pagtanggi sa mga pagbisita, nagsusulat pa rin si Yon ng mga sulat sa kanyang ina. Sa sulat, hinihiling niya sa kanyang ina na maghintay sa loob ng isang taon bago siya muling makita. Isang araw nang nagtatrabaho si Yon, ngumiti siya saglit nang nakita ang isang rainbow sa labas. Gayunpaman, nagsisimula siyang makaramdam ng sakit at kaagad isinugod sa ospital. 6 months na pala ang pagbubuntis niya. Gayunpaman, ang sanggol ay napakaliit, tumitimbang lamang 300 grams, dahil tinatanggihan ni Yon ang baby at ayaw kumain. Sa kabila nito, malusog ang sanggol na may malakas ang tibok ng puso. Nang gabing iyon, si Yon ay binangungot sa tibok ng puso ng sanggol at nagising. Matapos malaman ang balita, nagkakaroon ng mga halo-halong damdamin tungkol sa sanggol. Nagpasya silang gawing mas malinis ang sel at komportable para sa bagong miyembro na malapit nang dumating. Noong araw na nagtatrabaho si Sarang, ipinaalam sa kanya na ang kanyang ama ay namatay. Sa kabila ng hindi niya alam kung sino ang kanyang ama, si Sarang ay nagdadalamhati pa rin sa kanya at sinamahan ni Yon habang umiiyak. Dumating na ang muling paglilitis. Minsan pa, hiniling ng tagayusig na ang ginawa ay itinuturing na pagpatay at hindi pagtatanggol sa sarili. Binigyan si Yon ng sentensya na tinanggap naman niya. Siya ay dadaan sa sentensya gaya ng iniutos, para makauwi at makasama ang ina muli. Matapos timbangin ang lahat ng katotohanan, ang hukom ay nagpasya kay Yon na ang sentensya ay pinaikli sa isang taong pagkakakulong. Makalipas ang ilang buwan, inaasahan ni Yon ang baby. Lingid sa kanilang kaalaman, ang lima pang preso ay sinusubukan din na maging isang mas mahusay na bersyon ng kanilang sarili upang maging halimbawa para sa sanggol. Bumalik sa selda, binigyan ni Jesus si Yon ng Korean history books para suportahan ang kanyang pagsusulit para sa pag-apply ng gobyerno kapag nakalabas na siya sa kulungan. Pinayuhan niya si Yon na gamitin ang kanyang oras sa pinakamabuting paraan habang naghihintay sa kanya ang magandang kinabukasan.
Gaya ng inaasahan ni Yon, malapit na siya manganak at sinusubaybayan ng doktor. Pinayuhan niya si Yon na magdahan-dahan sa pagkonsumo ng gamot, ngunit iginiit ni Yon na kailangan niya ang kanyang mga gamot para sa sakit ng ulo. Si Yon pala ay nag-iimbak ng kanyang mga gamot sa hindi malamang dahilan. Sa hating gabi, isa-isang gigising ang mga preso at pumunta sa banyo. Ang magandang umaga na iyon, nagising si Yon ng isang sorpresa. Ang mga bilanggo ay gumuhit ng mga bulaklak ng cosmos sa dingding ng banyo para sa kanya, dahil ito ang paboritong bulaklak. Ibinahagi ni Yon na ang mga bulaklak ng cosmos ay nagpapaalala sa kanya ng kanyang ina. Hindi lang iyon, ang mga preso rin ay naghanda ng ilang damit para sa sanggol. Nagnanakaw pa sila ng ilang tela sa labahan para sa iba pang pangangailangan ng sanggol. Sila ay walang kapagurang nagtatrabaho sa araw at gabi. Kapag si Yon ay bumibisita sa doktor, ang mga preso ay pumipili ng pangalan para sa sanggol. Ang sanggol ay tatawaging Bonnie, ibig sabihin pinoprotektahan ang mahihina. Maging ang babaeng guard ay sumasang-ayon sa pangalan. Ang babaeng guard na dating nang-aapi kay Yon ay naging mas mabait sa kanya. Hindi niya magawang ipakita ang kabutihan para kay Yon sa harap ng mga preso. Kaya, ginagawa niya ito patago, sa pamamagitan ng pagbibigay kay Yon ng ilang masustansyang pagkain, at nagpapagaan sa trabaho. Samantala, patuloy ang paggawa ng mga laruan ng mga preso at tela para sa sanggol. Dahil alam ito, sinusuportahan sila ng babaeng guard sa pamamagitan ng pagbibigay sa kanila ng tamang thread at kit. Ginagawa nila ito nang hindi nila alam na si Yon ay patuloy na sumasakit ang tiyan. Hindi na niya kaya ang sakit at pinili na ubusin ang lahat ng gamot na kanyang inimbak, sa pag-asang ipalaglag ang sanggol. Gamit ang kanyang huling lakas, inilalagay niya ang mga sulat para mapadala. Pagkatapos, nakahiga siya sa sahig na walang magawa hanggang sa ang mga bilanggo ay bumalik mula sa trabaho. Nagulat sila at agad na pinaalam sa mga bantay. Isinugod si Yon sa ospital, ngunit walang natitira pang lakas. Hindi rin niya gusto ang sanggol, kaya ayaw niya itulak ang sanggol palabas. Ang mga doktor ay kailangang itulak ito ng mano-mano sa pamamagitan ng tulak sa kanyang tiyan, kahit na ito ay mapanganib para sa ina at sa sanggol. Bumalik sa selda, ang mga bilanggo ay walang gana sa hapunan. Ang mga huling sulat na inihatid ni Yon ay para sa kanyang bagong natagpuang pamilya. Personal niyang sinusulatan ang mga ito ng isa-isa. Doon, ipinahayag niya ang kanyang pasasalamat sa pangangalaga sa kanya habang nasa kulungan. Hinahangaan din niya ang mga ito dahil sa kanilang kakaibang lakas na nag-udyok sa kanya na panatilihin matatag. Nakikiramay siya sa kanilang mga problema, sa kabila ng sumasailalim sa pinakamabigat na pagsubok sa sarili. Hindi lang iyon, hiling din niyon sa kanila ang pinakamagandang kinabukasan. Pagkatapos ng hirap na panganganak, nakoma si Yon. Nanghina ang kanyang ina nang makita ang kalagayan ng kanyang anak na babae. Iyak siya ng iyak at hindi alam ang gagawin upang matulungan ang kanyang pinakamamahal na anak na babae. Sa kawalan ng pag-asa, tanging ipinagdarasal niya na sana ay magkaroon si Yon ng masayang normal na buhay. Ang hiling, makikipaglaro siya sa kanyang mga kapantay sa murang edad, walang pakialam sa trabaho at problema.
Nagdadasal siya na makapag-aral si Yon hangga't gusto niya at lumiwanag ng mas maliwanag ang mundo. Tinapos niya ito sa paghingi ng tawad sa lahat na pinagdaanan ni Yon sa buhay na ito. Pagkalipas ng ilang taon, si Bonnie ay lumaki na isang masayahing magandang babae at minamahal ng kanyang adoptive parents. Nagdadasal si Yon na mamulaklak ang kanyang anak tulad ng mga bulaklak sa cosmos. Hindi lang si Bonnie, sa wakas ay nakakaramdam na rin si Yon ng kaligayahan muli sa kanyang buhay. Siya ay bumalik upang manirahan kasama ang kanyang pinakamamahal na ina. Sa pagtatapos ng pelikula, siya ay tinanggap bilang isang empleyado ng gobyerno at nagtatrabaho sa kanyang pinapangarap na trabaho.